Magandang hapon. Update muna tayo sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Lunes, October 16, 2023. Sa kasalukuyan nga ay northeasterly surface wind flow yung nakakaapekto sa may extreme northern Luzon, kaya asahan natin dito sa may area ng Batanes yung maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan. Samantalang dito naman sa may area ng Kalayaan Island, asahan natin magiging maulan na may mga scattered rain showers and thunderstorm dahil sa trough o extension nitong low pressure area. Dito naman sa area sa may Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, partly cloudy to cloudy skies, may mga tsansa pa rin tayo ng mga localized thunderstorms. Kaya yung ating mga kasamahan sa Regional Services Division maglalabas ng rainfall advisory, thunderstorm advisory, o di kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Para naman sa lagay ng panahon bukas, inaasahan natin dito sa may area sa may Kalayaan Islands na yung trough or yung extension ng low pressure area, posible pa rin magdala ng mga scattered rain showers or thunderstorms sa area ng Kalayaan Island. Samantalang dito naman sa area ng Batanes and also sa may Cagayan, yung ating northeasterly surface wind flow, posible magdala ng maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan naman. Dito naman sa may area, dito sa may Ilocos Norte, Apayao, sa may Kalinga, pati na rin sa may Isabela area, posible partly cloudy to cloudy skies na may mga mahihinang pag-ulan naman. Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers or thunderstorms yung ating aasahan. Agwat ang temperatura para dito sa Metro Manila, sa may Laoag, sa may Tuguegarao at sa may Legazpi area maglalaro mula 24 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa area ng Baguio ay 16 to 24 degrees Celsius, sa may Tagaytay ay 24 to 30 degrees Celsius at sa Puerto Princesa 25 to 31 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon for tomorrow sa may Visayas and Mindanao area, asahan natin patuloy pa rin yung mas magandang panahon, partly cloudy to cloudy skies na may mga chance tayo na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Ganun din sa Metro Cebu and also Metro Davao. So partly cloudy to cloudy skies na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms lalo na tuwing hapon at gabi. Ang araw ay lulubog mamayang 5:36 ng hapon at sisikat bukas ng 5:48 ng umaga. At yan muna ang latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, Veronica Torres nag-ulat.